Ano to boss, pangkakatay na? Alagain. Magkano niyo po nakuha itong ganito kalaki? Ito yung mga baka dito nila, oh. Kakarga na. Yung malaking bakang dalawa, mga pangkatay. Magkano din nakuha itong dalawang malaki? Oh!
Oo, nanini pa. Baka sipain ka.
Yo! Talagang. Oh!
Ako'y nahihiya sa inyo. Dalawang daang piso, pagka kayo mayaw, ay I'm sorry my love.
So sweet. Nadagdag pa eh.
Dalawang daang piso, hindi masama yun.
Eh, ako eh, kakain sa ako na eh, ako wala.
Magandang umaga mga Talongs T V. Uh, nandito tayo ngayon sa Lucena Livestock Auction Market, araw po na Lunes, uh, July eleven, twenty twenty-five. At tayo po ay mag-update dito sa mga, mga bakang malalaki po. May mga malalaking mga bakang dumating dito galing Masbate. Uh, tayo mag-update ng mga presyo mga binibenta nila. Kaya samahan niyo sa ating video dito sa Lucena Livestock Auction Market. Ngayon, nabili na rin sila Kuya Kalabaw. Pang-alaga. Dumalaga. Nabili na nila Kuya. Ayaw umakyat. Oo, piya. Ano kay pang-alaga? Pang-alaga. Magkano nakuha yung ganyang kalabaw?
Ha?
Magkano?
Nasa forty
Ha? forty? Ang ganda naman ng katawan niyo. Galing Quezon lang siguro ito, no?
Ha?
Galing Quezon lang?
Aurora wari kaya?
Oo, maganda kaya maganda. Ito ay may forty ang kuha. Pang-alaga. Dumalaga. Ilan ba sa nabili niyo yung guya?
Wala pa, tatatlo pa.
Ah, tatatlo pa. Ay, kahapon naman nakabili na kayo.
Wala pa. Kakain lang namin.
Ah, tatatlo talaga nabili niyo. <laughs> Ayun na.
May, may tarato naman doon.
Eh, pero ibig sabihin kulang ang pangkatay niyo ngayon pag hindi na ano.
Kulang.
Ilan ba dapat ang kailangan?
Kise.
Ah, tatatlo pa. May paghabol pala, no? Eh, mga ganito lang naman kalalaki ang kinukuha niyo, no?
Oo.
Magkano ito nakuha niyo ganito lalaki lang?
twenty-six.
twenty-six. Yun, twenty-six. Mga pangkatay, tatatlo pa rin pala nabibili nila. Yung malalaking mga baka. Mga pangkatay na. Kakarga na. Kakarga na yung malalaking mga baka pangkatay. Ayan. Ganda ng baka, oh. Mga pangkatay.
Sa D R yan, galing sa
Ah, guys, sa D R pa ito. Ah.
one seventy-three. Domingo Reyes. Dinubintat iti.
Masbate pa, no?
Hmm.
Ayun, one seventy-three daw itong dalawang malaking bakang pangkatay. Alaga yung katay pa. Katay na.
Kate yan.
Katay na rin. Ayun. Maganda naman ang katawan itong isa.
Kaya lang kay Warren.
Ang laki.
Kailangan daw niya ng malimit ako sabi niya.
Mga pangkatay na.
Malaki itong isa yun. Malapad. Ah. Pagkabaka. one seventy-three daw nabili itong dalawa. <clears throat> Baka Masbate. Mga pangkatay na. Yan o. May malaking kalabaw. Pangalaga pa ito? Katay?
Alagaan.
Ah, bagong bili nyo?
Oo. Nabili eighty-five.
Ah. Uh, sa?
eighty bili.
eighty?
eighty-five.
Laki na. Senta daw nabili.
Ah.
Eh, bupalo naman pala ito eh.
Bupalo.
Oo nga.
Bupalo. Ah.
Ah, babae.
Oo pala.
Hiking.
Oo. Sabi ko eh, ano to, panggagamit sa bukid.
Gagalit sa'yo yan.
Gamitin.
Gamitin din. Oo.
Oo.
Babae. Ganda naman ang katawan.
Tabli ni Boss Pada, eighty-five.
Kay boss,
eighty-five.
Tanong mo, Boss Pada, kung kailan ang upload nang mapanood mo.
eighty-five nabili daw to. Hmm. Ayan, malaking naman ang pagkaano niya. Gagamitin sa bukid.
Arduhan.
Dito yung matagal-tagal ng alagain pag ano, bago mapabintat, malaki.
Para alam mo kung kailan bubuksan yung
Oo.
Oo.
cellphone na.
Dadali sa ila, sa ilasan, eighty-five daw nabili. Dumalaga. Ayan, malaki naman pagkakalabaw niya. Bupal, bupala pala.
Muna si Boss Padak, pag kailangan nyo po ng bupalo, puntahan nyo lang po.
Mestiza. Ayan ah. Kay Boss Padax daw sa ilasan.
Padak sa Ilasan.
Kaya bas. Ayan ah.
Pagtanong nyo lang.
Di pwedeng, di gamit, pwedeng gamitin gatasan ano?
Pag kailangan nyo po ng hayupin, marami.
Ah, oo,
Gamitin, hiking, bupalo.
Maraming stock.
bupalo.
Maraming stock.
Marami stock daw si boss.
Pasya lang po kayo
Tala, salamat.
Ah.
sa Ilasan, Boss Padak ang
Diyan ka nakasakay niyan, diyan na.
Oo.
<laughs> Ayos, ah.
Ito ay.
<laughs> May bumper sa unahan eh. <laughs> Kahirap nun. <laughs> Doon na pala sakay nun. Yan o, ito yung mga baka ngayon araw ng Lunes, ah, July eleven, twenty twenty-five. Ito sitwasyon ngayon dito sa Lucena Livestock Auction Market. Pagsikat ng araw, marami pa rin mga bakang naiiwan. Yan, o, kahapon eh, marami na rin. Ito, marami pa rin ngayon mga torete. At mga pampatining at mga pangkatay. Oh. Napakarami mga baka ngayon dito sa Lucena. Yung iba hindi nga natin makikita sa gitna, tapos sa mga tabi pa nakapatali. Yung mga nandun nakatali doon. Yung iba. Tapos yung iba naman dito. Tapos yung iba ay nasa likod. Mga maraming baka pong dumating dito ng mga pang-alaga at katay. Ito daw ay uh, binibigay ng forty-six five. Dumalaga. Mahaba ang pagkabaka.
Kailangan rin malaki-laki. Siguro
Yes.
Ayun.
Good morning. <laughs> Ah.
Pagka dadagdagan nyo ng isa pa, eh,
Si Sir pala ay <laughs> nakakala sa atin nakatingin. Nakabili na kayo, hindi pa? Natingin pa lang?
Ang maganda picture ni Boy.
Oo. Ayan ah.
Oo, ano? <laughs> Kita ko eh.
Natingin ito dito Dumalaga.
Huwag na ako.
Ayan ah.
Huwag na ako.
forty-six five daw ang halaga. Ayan ah. Taga saan po kayo? Taga saan po kayo? Ah, Kalumpang. Tayabas lang pala. Tayabas lang daw. Tinitingnan itong bakang ito. Ayan ah. forty-six five daw ang halaga nito Dumalaga. Binibenta pa.
Para malaman naman
Ayan si boss. Shoutout kay Kuya Kana.
Good morning, good morning mga kasangga.
<laughs> Kasangga.
Umaga na po naman ng Lunes.
Picture, are.
Ay,
Vlogger din na rin, vlogger.
<laughs>
Igulang, igulang ganyan. Maliit na yan. Ano kahapon daw?
Titingnan muna ni Bossing. Inikutan. <laughs> Tinitingnan muna yung pagkabaka. Ito yung uh, mga bakang nabili ng torete. Pang biyahe na. I-deliver na. Yung po ba yung nabili niyo? Dalawa?
Ha?
Magkano din nakuha yung dalawang torete ng gano'ng kalaki?
Ha?
Magkano niyo po nakuha yun?
forty-one at forty-seven.
forty-one forty-seven?
Yung sa maliit yung madumi, forty-one, yung isa ay forty-seven.
Ah, oh. Pandi-deliver na po sa inyo.
Oh, di deliver sa Talim.
Ah, sila sir. Saan po kayo? Dito lang Lucena lang din?
Sa Talim mo, ay, uh, doon sa uh, Ecotourism Road, yung puntang Dalahican.
Ah, sa Talim? Ah, ah, oh. Malapit kayo Kalakap. Yung may mga baka doon na ano.
Ay, malayo-layo. Kay Kapitan Liprio.
Ah, ah, ah,
Malayo-layo ako ng konti dito sa mismong Ecotourism Road na papuntang Kota.
ah, ah.
No, doon ako malapit.
Tinaka po yung baka niya.
No,
Ayan, ito yung mga baka nila, sir. Yung dalawa, di-deliver na ito. Nabili nila dito sa Lucena. Tag mahigit na forty ang halaga. Ayan. Mga torete. Sila sir nakabili. Natin. Ayan. Nadi-deliver na. <laughs> Ito. Ayan. Mga puting baka. Nabili na. <laughs> At yung mga baka dito nila, oh, kakarga na. Yung malaking bakang dalawa, mga pangkatay.
Alang ya, apat na malalaki yan eh.
<laughs> Ay, sa inyo galing to?
Tugi at
Logi daw dito. Ayan. Galing Masbate. Mga pangkatay na. Mga bakang Masbate.
Dalawang ipos.
Oo nga.
Hindi ko makita si Jeff.
<coughs> Magkano din nakuha itong dalawang malaki?
Tat- apat ama.
Apatan. Magkano?
three hundred three.
three hundred three. Ay, nandun pa yung iba. Ito pala yung apatan to. three hundred three daw. Bali, itong nandito lang dadalawa. Mga panggaling Masbate. Medyo lugi daw sa biyahe yung nakabila nito, taga Masbate. Ayan. Ito yung kasamang dalawa.
Yan, ito ang kasama sa three hundred three.
Ah, sa three hundred one nga ba? three hundred three. Ito pa rin kasama. Tsaka yung isang yun.
Yan pa isa.
Ito pala yung apat na malalaki mga baka. Yung isa'y malahi-lahi itong isang to.
Ito pala yung kasama. Ayan o. Papabidyo pa siya bago siya dumating, andali sa slaughter. Katay na yata matayan eh. Katay na. Gagamitin ganador. Eh. Ah, <laughs> gagamitin daw ganador. <laughs> Ayan o. Ayan ang mga kasamahan. May malaking baka. Ano to boss, pangkakatay na? Alagain. Magkano niyo po na itong ganito kalaki? ninety? Pala pang alaga. Malaki ang kinuha niyo, no? Pang mabudol. Dali. Ilang buwan itong alaga? Ah.
Hindi na, wala, wala ko lalagyan niya.
Tangkad eh. Tangkad ang pagkabaka. Ayan na si boss.
Ano, bossing?
Magkano?
Are, ang tatanungin mo ang aking ambasador.
fifty-two five. fifty-two five. Pang fattening.
Dadalhin sa Sariaya.
Ay, ito ba pang sarili mong baka?
Pambay Insil din, kaibigan.
Pambayin sell din? Ah.
Magbabay isip yan.
Pang ano, ah, kulay ano tawag nila dito? Dayupay.
fifty-five.
Pambenta rin ni Bossing. Yan si sir. Subscriber natin nandito ngayon. Ah, nasilip lang daw.
Papalitan mo naman maganda.
Nabili kuya. Ilan? Magkano? Ha?
thirty-eight thousand daw ito nabili.
Ayos na.
thirty-eight thousand nabili na daw ito. Pang-alaga.
Asan yung, ano yung namin alin?
Kinakarga na yung bakang ano. Baka mahihirapan kayo dito ah. Ayaw umakyat. Oh!
Oo, nanini pa. Baka sipain ka.
Yo! Talagang. Oh, talagang. Sunod-sunod na sipa.
Sakay na lang. Uy! Hindi ka mapuputol ang pakialam.
Oh, dalawang paa. Ang matigas sumipa. Ayan, ang hirap ikarga at bakang Masbate.
Ganda rin. Ganda ng baka.
Ganda ng katawan.
Talagang ano ito.
Quality eh.
Quality. Maganda ang lahi. Maganda ang katawan.
Yeah.
Mabait din siya. Kaya lang hindi siya sanay sumakay.
Oo.
Kakatayin na siguro to.
Pangkatay na nga daw po ito.
Hindi na makakasipa yan.
Ganda ng katawan eh.
Lalaglag yan pag sumipa.
Parang pit ng baboy yan, ah.
Uh, oh, piya. Ah, bigat sa katawan.
Bigat sa katawan niya eh.
Iyon. Nako, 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 malalaglag pa nako. Galingan mo at ma... Hirap lang ikaw ikarga. Nako, nako, nahulog pa. Ah, ah. Na, manaba kaya.
Yun siya kapal. Sala, ratsuatong ka.
Parang hindi yan na.
Ala?
Lumitay.
Ay siya.
Tama na doon, Kulas.
Wag pa, wag pa.
Hindi sa biro ay ano ay thirty-five five na yan ang tawad ko yun.
Wag pa.
thirty-six na nga ako.
Wag pa, talaga walang mangyayari. Tumbuhan. Ngayon nyo ako matitiis baka sabihin sobrang tigas ng bigay.
Ah.
Sadya po mapapakarga.
Kaya ako naman ay suki.
Oo.
Tama na doon.
Ama, huwag kang magtatampo. Magbibigay ko ng forty, pag hindi mo nakuha.
Pagpapasensya na natin.
Tama na doon.
Eh, di libre kita ng isang tali, akin ang pagmingkaw, iyo na lang ang karga.
Kaya ka ano?
Ako'y nahihiya sa inyo.
Oh.
Maawa ka
Dalawang daan piso pagka kayo mayaw, ay I'm sorry my love.
So sweet.
Nadagdag pa eh.
Dalawang daan piso, hindi masamahin.
Eh, ako eh, kakain sa ako na eh. Ako wala na akong gutom na gutom na. Wala akong pangkain.
Ah, ito, may
Wala na, tama na yun. Huwag ka nang makiusap ng marami at hahaba lang ang ating
Transfer pare.
pasensya na muna, pasensya na muna.
usapan.
Sa dal noong kayo pinagbigyan ko sa tatlo, apat na
Oh.
Kay Karnel, limandaan piso,
unaw, ngayon dalawang daan piso lang.
Oh.
O bigay lang sa akin kumpare.
thirty-nine five.
Tama na yun.
Huwag suwatong.
<laughs> Isa pa to. <laughs> Ay.
Para tayo hindi nakain eh.
Yan.
Oh.
Dalawang daan suwatong.
Dali.
Magpapas...
Bilangin mo.
Ay pag hindi po talaga po.
Bilangin mo at pira. Balik pira, bibilangin.
Ang pera ay bilangin. Isang bagkat at isang barat. Yan. Isang bagkat at isang barat.
Alam din.
Ikundutan mo. Kaya.
Para, pautang muna ko sa naray.
Linggo-linggo, magbibilihan kami ng chuwatong dito sa Lucena.
Wala, wala pang bigta.
Utang aray, ilang pit gara?
Ipit yan, ocho.
Linggo-linggo, magbibilihan kami ng chuwatong kasi magkasuki kami nito.
Ocho yan. five hundred.
Suka na ngayon, hindi na su suki.
Ay. Five.
thirty-five.
Suka na.
Linggo-linggo, magbibilihan kami.
thirty-five, five, two. Hingi pa na sa...
Kaya diretso ito ng dalawang daan. Sa sunod naman kayo mang,
Iyon.
Ay, wala eh.
sa sunod naman kayo manghingi sa akin, kita naman eh.
Hindi, isang daan lang. At ako'y kakain, ako'y kakain, tama na yan.
Huwag naman chuwatong.
O, hala.
Nadali ako ng aking kaibigan.
Layas. Kaibigan ba nga?
Inihingi kay dos, ibinigay piso.
Nung minsan, ang ginawa nito una, yung asawa. Ay, ako'y nahihiya.
Sangkalan.
Ay wala ngayon.
Panay, panay. Panay na panay ang dagdag eh.
Puyat at kasama ko din kagabi, kasama ko kagabi.
Wala.
Ay, ito, ayos na.
Hmm.
Ah, bili na. thirty-five, one.
Six.
Ay, thirty-five, six pala. <laughs> Nagdagdag ng sandaan. thirty-five, six na bili itong bakang ito. Pulang baka. Nagkaayos na din, nagkasundo na sila sa presyo ng bakang ito. Pang-alaga. Torete. Yun ang mga Talongs T V, marami pong dumating ngayon dito na mga mamimili. Tumiti ng alagain, kaya lang hindi wala na mabili at naibiyahe na yung iba. At kahapon nga po yung nagkabilihan na dito, linggo. Ayan o.
Wala na. Yung iba yung mga kalabaw ang hanap. Wala na mabili. Yan, ito, ito po, mga mamimili. Natingin sana ng alagain.